Guys, magluluto po ngayon tayo kaldereta. Ganun po tayo dumali.
Yan ho, ating piniprito ang carrots at saka patatas. Yan. Biyagay lang, ayan lang apoy. Wala ko yan sinasabi, kaligaya mo lang ho yan, oh. Ko, ari naman ho ang kuwan, pinakulan kong baka kanina. Yan ho ay may lasa na. May timpla na. Pinapalambot ko lang ho dito sa sabaw niyan para kuwan mamaya eh. Laki lang na lagay. Ari man si Itel, nagagayat ho din eh. Yan, capsicum. Atin nung isasama din sa pagpipritong yan at ang mamaya dali lang tayo ng dali. Yan. Tuloy-tuloy lang ang prito. Sala ng camera ay no gare. Yan. Prituhin na ayaw. At nang ika nga ay kuwan. Butter. At para ano, inalis ko na yung aking piniprito. Tignan rin tayo magpiprito ng isang hugas na. Yan. Idinali na ang butter. Aspo ko man din, oh. Para din matunay eh. Ay, ari man bawang. Katuloy pa yabang ay. Bubo mo na. Yan. Kahigit ng ika nga eh. Pangagat. Oh. Ngayon ay ating papupula-pula hilayan. At ilalagay na rin natin na rin maya-maya ating kung aray. Binaak na sibuyas. Yan ho'y ano na buong piraso. Sa mura naman ho din ng sibuyas. Ititipidin mo pa ah. Ay totoo naman kuwan. Mariri. Yan. Atin lang pinapapula-pula talagang ating nalagay na. Oh. Oh. Kung yan ay maaamoy ninyo din sa personal, ay talaga ika naman niya, naiwalan nyo pa. Ano na naman sinasabi na rin? Hinang-hina naman na sound kaya hindi naman maririnig. Kao, sa kay mainit ng kawali. Hinagot, pugil lamig. Allah. Mismo. At are, ang din yung nagpapakagat labay. Yan na boy. Yan ay sinasabi ko lagi sa base pag tayo magigisa. At nang ika nga ay saan man magdako ng parte lagi may lasang pagat. Oh, kita nyo gaho yan. Pagkakabang ako na yan kung sumama niya sa personal. Talaga hong ika nga ay, hindi ay ah. Ngayon ho, ating ilalagay na rin ating nilagang karne kanina. Yan. Yan, timplada na oh. Timplado na. Ay, kaya ako kung makikita nyo, hindi na ako naglalagay din ng mga asin-asin. Yan ho, hindi yan. Ang lasa nandiyan na rin pati mga Ajinomoto at saka mga tuyong konti, oyster sauce at ilang mga cubes cubes sa didiyan na ho. Kau, kari na. Tingnan nyo ang mga higay. Oh, aray, sunod. Reno ay ano?
Kibida din eh. Tsaka aring, ano gararam ko ang aray? Pickles. Hingi pa sa kapitbahay. Wala naman tutulo eh. Agad ay binubuo naman. Yan. Eh, yung hahalihurin, hindi yung ano ga? Halo, at nang magpanggat. Yung yan ho, ganyan lang ho ang kulay ng kaldereta sa Batangas. Hindi ho mapula. Kaya nga ay bato pakiramdam ng marami pagka yung hindi mapula ay parang may kulang. Kaya ako diyan ay para ka ba? Para ka akong kulang. Oo. Yan. Naisang kutsa na natin ang kusnay. Lahok-lahok natin ang mga rekado. Lalagyan na ho natin ng tuyo. Pampaalat na kusnay. Sa lagay kinulang pa yung kanina. Ilagyan din ng kaunting ketchup. Ala, ay mismong turok man din. Makikita yung ating pinaglagayan. Yan na siya natin isasaw diyan. At siya, nakaw, malasang malasa na. Nadidiyan ang lasa. Kayo na ngayon na magmiminos niya kung gaano kadami siya may lasa na. Tansyameter na lang, wala eh. Ano ang gagawin? Oh, halo at nang hindi kayang nakatining. Yan. Ay nakaw. Mapupulaan tayo niya. Hala. Yan, kailangan kong kulay ng kalderetang Batangas. Wala akong ano-anong kulay. Pero hindi man ho kalderetang Batangas, aray kalderetang Mindoro. Kaya lalagyan ho na rin natin na rin kuwan. Tomato paste na pampapula. At pero sadyang masarap. May asin din naman kausni. Di, siyempre patatas eh. Kaya nga lang, eh, pagka mapula, eh, parang sa tingin ko sa spaghetti. Pangagat na pangagat. Oh, ayos na yung kusni yun. Oh, halo eh. Anong. Yun, oh. Halo, halo. Nang karabok ng lasa niya. Oh, asbok na talaga. Kaya maya pa eh. Pag ininang ka ni, talagang katalo na. Ano pa masasabi ninyo? Oo. Ito rin ako eh. Nagbo-voice over lang din eh. Ako naglalaway. Oh.
Yan ang sinasabing sarsa na eh. Sarsa pala ay ulam na. Ha? Ito ang teknik diyan para medyo malinamnam. Ay, kita nyo gaho yung kulay na yan. Bago lalagay nyo pa ng ganyan. Ay, tunay na. Parang bertihan. Kau. Sinama na ho ang gulay. Klase paluto na rin. Okay, haluay. At nang pakita na kung ano ba talaga itsura. Yan. Ala. Ay talagang mga inatoy. Sa dami. Ito mga kaldereta. Kalderetang Batangas, kalderetang Mindoro, ray. Taga Mindoro ko eh. Yung salita ko eh, katulong lang doon. Hindi naman ako taga roon. Oh, ayos daw, ayos daw. Oh, tinuturo na. Oh. Oo. Love tikman din. Tikim na.
Hello po mga kaibigan, ito na po ang ating kaldereta. Kung mapapansin niyo, medyo mapula siya dahil nilagyan ko ng tomato paste. Pero kung ho, talagang kaldereta Batangas ang hanap, dapat walang mga gayo. Ari kulay ko lang. Atin ang tikman. First bite. Thank you, Lord. Nagpanggap.